Ay, gagi. Man! Ba't nandiyan ka, man? Ikaw na mag-isa. Man!
Bang! Man! Man, good evening, man.
Man, ginagawa mo dyan?
Ah, man, hindi naman ako broken. Okay naman kayo. LQ lang kami, ah.
Ba't malo?
Aray ko.
Oh, man, tangina, ang ganda ng ano mo ngayon, oh.
Nagmahal siya ng ano man eh. Nagmahal siya ng galing Gito.
Galing sa Gito?
Alam mo, iniinom ng galing ng Gito.
Ano?
Gito Red. Meron akong bago, man.
Ano man? Ano yun?
Bago mo.
<laughs>
Sabi niya, bad boy gusto niya. Sabi niya, nagugutom ako. Sabi ko, ito kayo naman yung kamao ko. <laughs>
Ako tanong man, meron ka bang knock-knock dyan, man?
Yes. Knock, knock, man. Knock, knock, man.
Oh, man. Who's there, man?
Aling Junisha.
Aling Junisha, who?
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man! Man! Ina mo man, nalaglag yung ano ko. Man, gawa!
Teka man ah.
Wait naman. Man, di na to man ah. Man, stop man, stop man, stop man. Tangina sa inyo man ah.
Man, puta na, paano ka pa man ah?
Tangina yung man. Man, man, wait naman.
Paano ka ba, man?
Huwag niyo muna tawanan man. May hinahanap akong tao. Nagmamadali ako eh. Kaya, tangina, ko nakita niyo ba si Joel?
Joel?
Oo, eh, hindi naman nag-reply sa chat ko. Gigat sana ako eh. Aray ko. Tangina niya.
Nag-ano yun eh, nag-ano yun, notes na umiiyak.
Ha?
Nag-note siya umiiyak.
Aray ko, broken.
Broken pare, broken.
Tangina bro. Na bro.
Baka may problema nga, man.
Asa kaya napansin niyo ba, Dre?
Sino?
Si Joel nga.
Ay, yun oh!
Ay, gagi. Man! Ba't nandiyan ka, man? Ikaw na mag-isa. Man!
Bang! Man! Man, good evening, man.
Man, ginagawa mo dyan?
Ah, man, hindi naman ako broken. Okay naman kayo. LQ lang kami, ah.
Ba't malo?
Aray ko. Tayo na LQ kami.
Bakit yan nangyari?
Man, may pinapabili kasi siya sa akin, man, na pagkain.
Oh.
Nagkikrave daw siya. Eh, wala akong pera, man, eh. Iniwanan ko yung ano, iniwanan ko yung kalsada para sa kanya.
<laughs> Nangyari nun?
Tapos hahanapan niya ako. Akala ko ba naghahanap siya ng bad boy? Ito kainin niyo, pagka matapang ko, sumpakan tayo, pre.
Hindi, pre. Isa lang. Mga kampi yan, mga tropa yan.
Par, baka meron sa inyo dyan, ha? Baka may willing tumulong sa akin.
Ano yan, pre?
Ikaw?
Ano gagawin? Gagawin natin?
Ano, kailangan ko lang ng kasumpakan ngayon.
Hindi, pre, wag pre.
Ay, pasok
Tropa yan eh.
Looking for kasumpakan, Cavite area only. Baka pwede ka, pre. Pwede ka ba?
Hindi, pre, tayo pre. Wala kang dala, pre. Easy lang, tropa naman tayo, pre.
Hindi man, ganito nga man. Hindi ako broken man, kami pa rin. Kaso naaartehan ako sa kanya man.
Oh. LQ lang kayo, LQ.
LQ, oo. Hindi ko kasi nabili man yung gusto niya.
Tangina.
Na gusto niyang pagkain.
Oh.
Wala nga akong pera man.
Ay, ko. Man, tangina, ang ganda ng ano mo ngayon, oh.
Nagmahal siya ng ano man eh. Nagmahal siya ng galing Gito.
Galing sa Gito?
Alam mo, iniinom ng galing ng Gito.
Ano?
Gito Red.
<laughs> Wala, ganda ng forma mo natin, mga.
Oh man, look my drip man.
Tingnan trip mo, man, eh. Yeah. Pakinggan mo, makatama ka man, makatama ka man. Ayos lang. Uy, silent night.
Gago, kaingay.
Huwag kaingay.
Meron akong bago man.
Ano man? Ano yun?
Bago mo.
Baka mo, boss!
Oo, bawa mo
Tayo naman.
Man, ano ba man? Ba't pinag-uusapan niyo ba ako, man?
Hindi, man. Nag-aalala lang kami sa'yo.
Man, kung may problema kayo sa akin, man, pwede niyo akong harapin para magkita tayo at magkasubukan tayo ng sama ng loob.
Hindi, man. Nag-aalala kami sa'yo kasi nung nakaraan masaya ka na eh. Masaya ka na eh. Di ba?
Hindi man, siyempre, ganun talaga sa relasyon man, alam mo naman eh.
Oo.
Susubukan yung pagmamahalan mo eh.
Totoo man, totoo yan.
Pero mahal ko naman siya man. Eh, naghahanap siya ng ano, naghahanap siya ng bad boy.
Baka naman kasi,
Sabi ko,
baka man ano, hindi lang doon yung problema niya. Matinik ka rin kasi man eh.
ha?
Kaya matinik ka rin kasi. Kita yung ID mo, nasa bar ka nung nakaraan ah.
Ingay mo.
Gago, <laughs> hindi nakita ko lang yung ID mo eh. Baka may nakita ka naman bibot doon ah. Amo ah.
Aray ko, gago. Pasa ko dyan, boss.
<laughs>
Wala naman, di na ako tulad ng ganun. Di naman ako broken eh.
Ayoko, di nga man, baka ano naman pinagsasabi mo man.
Man!
Hindi naman.
Kaya pala man eh.
Sabi ko naman, basta ka na naman man eh.
Man, ika man. Namiss ko itong tropa ko na to.
Sakman!
Man, tara. Edis Oyat.
Tara! Kaso wala akong dala eh.
Man, go man.
Uray ko!
Rico!
Ako bahala man mamaya man. Papa-Edisin kita.
Sakyan, sakyan.
Ah, man, balik tayo si...
Gogo. Sama ako man.
Ha?
Sama ako.
Yoko, tuski.
Tungin naman, yun naman. <laughs> Gogo, hindi ah. Gago, meron ako dito man.
Gagi ba? Ano?
Meron ako dito.
Ano yun man?
Norin naman ako dito eh. Kaya lang ba PSG ko lang to, aray ko.
Uray ko, tayo na sinasabi man, tapos nagdadamot. Tangina. Gago, ano sinasabi pa eh. Painggit siyo.
<laughs>
Man, may tatanong yung tropa ko eh. Man, may dala ka man?
Yes, man.
Wala ka dala eh.
Wala eh.
Aray ko!
Meron ba, kuha na lang ako to, gago, bulto-bulto eh, parang broccoli. Man,
Gago ba na naman? Tayo naman.
Man, madamot ka man. Penga ko, meron ko niyan.
Uy, gago ba? Tama na, easy lang, easy lang, easy lang, easy lang. Easy lang, king ina.
abatarantado to ah.
<laughs> Man, namiss ka namin man, sobra man, tagal natin nakikita.
Man, I miss you all, man.
Man, meron akong tanong man, meron ka bang knock-knock dyan man?
Yes. Knock, knock, man. Knock, knock, man.
Oh man. Who's there man?
Aling Junisha.
Aling Junisha, who?
Sa akin wala yung mali siya. Tanong mo kay Aling Junisha. <laughs> One more knock, knock, man.
<laughs> Ano man, sige nga man.
Kanta to ni Iskasta, man.
Ano man?
Knock, knock, man.
Who's there man?
Superman.
Superman, who?
Di ka nakakasawang tingnan, pagmasdan ang iyong mga mata.
Oh.
Superman, <laughs> Superman.
Superman! Naman, man, baka...
Man, baka ano kayo, man, baka meron kayong kakilala, man. Please, kailangan na kailangan ko lang, man.
Ano ba yun, man?
Kasundukan. Okay lang?
Hindi mo tanga naman eh. Wala kami yan, man. Tayo, takagulo ka na naman, kaya nagkakaano kayo ng ano mo eh, ng bibot mo eh.
Man, di ba naghahanap siya ng bad boy?
Oo.
Di ba sabi ko sa kanya, ito, alam mo naman ako, minahal mo ako ng ganito ako, hindi ako magbabago dahil sa'yo. Di ba sabi niya, bad boy gusto niya. Sabi niya, nagugutom ako.
Oo.
Sabi ko, ito kayo naman yung kamao ko. <laughs> Ano? Bakit di mo makain?
Pinakain ng mo.
At saka ito pa, na, ang bilis niya mapikon, na yun yung ayoko sa kanya.
Bakit ano ba ginawa mo man?
Sabi ko sa kanya, Ops, magkasama tayo sa isang bahay ah, live-in kumbaga.
Oh.
Pagkagising ko, wala akong makain, walang pagkain, eh tulog pa siya.
Oh.
Sipa ko yung ulo eh.
<laughs> Tangina, di na. Napikon, napikon.
Na, ah? Napikon siya.
Tangina, di na mabiro yun.
Di mo biro. Man, sige naman.
<laughs> Para sinipa na yung ulo eh. Man, matayo man.
Man.
Matayo.
<laughs> Ayoko man. Ako na lang mag-isa ng bubumba.
<laughs>
Man, tawarin naman yan, man! Isang post naman yan, man.
Wow!
One line! Man, Boro Lights naman man, oh. Isa na request. Boro Light!
Ano? Lloyd, patawad!
Lloyd, patawad!
Man, sige naman, ayusin mo na yung problema ko man sa ano.
Di man, ano na natin, inom na lang natin, man. May problema kayo.
Ayoko, hindi ako mapakali pag magkaaway kami, hindi ako makatulog eh.
Oh.
Kasi galing dito yan eh. Ha? Ha? Mahal mo! Tara, liligaw ko ba yun? Hindi ko mahal yun. Panitig kayo eh.
Ay naman, di mo naman love yun eh.
Ang love ko yun.
Ah, tara, di na kasama yung tayo, tara.
Na, na, na.
Na, <laughs> tara, sige man, bahala ka man.
Sige naman.
May yelo pa naman doon.
Yes, man. Sige naman. Okay lang. Okay lang ako dito. Man, nasan yung ano? Ha?
Ano isa?
Uy, pare. Tara, arbor ko to ha.
Tangina mo, ah! Tangina mo dito. Tara, yan yan.